Ang Pilipinas ay pumapasok sa isang makabagong yugto ng pambansang depensa sa taong dalawang libo't dalawampu't lima, isang panahon kung saan ang modernisasyon ng sandatahang lakas ay naging pangunahing layunin dahil sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea at pangangailangang palakasin ang kakayahang panlaban. Sa ilalim ng Re-Horizon three Modernization Program, inilaan ng pamahalaan ang halos tatlumpu't limang bilyong dolyar para sa susunod na sampung taon upang palakasin ang hukbong dagat, hukbong himpapawid, at sistemang pang-missile ng bansa. Ang pinakamatunog na proyekto ay ang pagdating ng mga supersonic cruise missile na BrahMos mula India, na may kakayahang magbigay ng matinding banta laban sa mga barkong pandigma at magsilbing epektibong coastal defense system. Ang unang batch nito ay dumating noong twenty twenty-four at sa twenty twenty-five inaasahang tuloy-tuloy ang mga karagdagang delivery. Ang deployment ng tatlong missile batteries na nakamount sa Totre six by six launchers ay nagbigay ng konkretong depensa laban sa anumang posibleng agresyon sa dagat, at nagsilbing simbolo ng lumalakas na ugnayan ng Pilipinas at India sa larangan ng depensa. Kasabay ng BrahMos, nakikipagtulungan din ang Pilipinas sa Estados Unidos upang makakuha ng mid-range capability Typhon missile system na gumagamit ng advanced missiles gaya ng S M six at Tomahawk. Noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima, sinimulan ng Philippine Army ang pagsasanay kasama ang U S Forces upang sanayin ang mga sundalo sa paggamit ng sistemang ito. Ang pagkakaroon ng Typhon ay magbibigay sa bansa ng kakayahang umatake at magdepensa mula sa mas malalayong distansya, na naglalagay sa Pilipinas sa bagong antas ng deterrence laban sa mas malalaking kapangyarihan. Isa pang mahalagang hakbang ay ang deployment ng N M E S I S o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System, isang anti-ship missile system na ginagamit sa mga ehersisyong militar gaya ng Balikatan twenty twenty-five. Ang N M E S I S ay idinisenyo para protektahan ang mga estratehikong choke points tulad ng Luzon Strait at Batanes, na kritikal sa kontrol ng dagat at kalakalan. Hindi lamang mga ground-based system ang tinututukan ng bansa. Sa larangan ng hukbong dagat, aktibo ang integrasyon ng mga surface-to-air at ship-based air defense missile systems gaya ng Mistral three at V L Mica. Noong Balikatan twenty twenty-five, matagumpay na ginamit ng B R P Jose Rizal ang Mistral three laban sa aerial targets, na nagpapatunay sa lumalakas na kakayahan ng Philippine Navy na protektahan ang sarili laban sa mga banta sa himpapawid. Ang mga darating na frigates at corvettes ng bansa ay inaasahang magkakaroon ng mas advanced na missile system na magbibigay ng layered defense mula dagat hanggang himpapawid. Dagdag pa rito, pursigido ang pamahalaan na magkaroon ng submarino para sa hukbong dagat, isang hakbang na magbibigay ng malakas na deterrence at kakayahang magsagawa ng surveillance sa ilalim ng dagat. May mga alok mula sa South Korea, France, at Spain, at inaasahan na isa sa mga ito ang mapipili upang maging kauna-unahang submarine supplier ng Pilipinas.
Ang lahat ng modernisasyong ito ay bahagi ng estratehiya upang ipagtanggol ang teritoryo at maprotektahan ang exclusive economic zone ng bansa laban sa mga dayuhang panghihimasok. Ngunit kasabay nito ay dumarami rin ang kontrobersya at pangamba mula sa ibang bansa, lalo na mula sa China. Ilang ulat ang nagsasabing tinuligsa ng Beijing ang plano ng Pilipinas na mag-deploy ng mid-range missiles, at tinawag itong irresponsible dahil umano'y magpapalala ng tensyon sa rehiyon. Gayunpaman, malinaw na para sa Pilipinas, ang hakbang na ito ay hindi para sa agresyon kundi para sa sariling seguridad at pagtatanggol. Bukod dito, nakikita rin ang posibilidad ng mas malawak na integrasyon ng mga missile system sa loob ng Joint Command and Control Networks ng Armed Forces of the Philippines. Sa kabuuan, ang depensa ng Pilipinas sa twenty twenty-five ay sumasalamin sa isang makabagong pananaw, ang pagtatayo ng multi-layered missile defense system na may suporta ng mga kaalyado at teknolohiyang imported mula India, Estados Unidos, at iba pang bansa. Habang may kasamang panganib at politikal na hamon, malinaw na ang Pilipinas ay naglalagay ng pundasyon para sa mas matatag na depensa laban sa anumang panlabas na panganib. A.